Usap. Pero alam nyo, ano, very unfortunate yung nangyari kahapon dahil umaga pa lang, sinasabi ko na pagharap-harapin na. Kaso ayaw nila gawin yon kasi napahiya na sila dahil kaya nga nila pinapunta itong mga mga policemen na na-identify ni Mister Matobato dahil confident sila na hindi makikilala ni Mister Matobato. Kasi hindi maganda yun, eh, ituturo positively ni Mister Matobato yung mga pulis. Kaso nung umamin yung mga pulis na kilala nila, dinapisto na. Kailangan nila mag-change ng plan. So ginawa nila ngayon, uh, hindi nila pinagharap-harap. Tapos nag-aantay si Mister Matobato from seven A M to eight thirty, hindi naman pinatawag. Ngayon nung uh, sinabihan ako ng aking security officer na nire-recommend niya for security reasons na umalis na kasi mahaba pa yung biyahe at uh, uh, delikado na magbiyahe siya ng uh, malalim na gabi. So, pinayagan ko na. Kasi wala naman akong sa hearing ngayon. Tapos, nung time na yon, doon naman hinanap. Eh sinabi ko, kaya nga nung bumaba ako doon, teka muna, maghapon dito eh, hanggang eight thirty, hindi nyo hinahanap. Tapos nung wala na, saka nyo hinahanap. Anyway, kung may scheduled hearing tayo ng nine A M, pwede nyo itanong kung anong gusto nyo itanong. So what's the fuss about? Pero naghahanap na talaga ng butas. Tapos kahapon, nakita, kagabi, nakita natin, napahiya sila na yung uh, ikinapuputok ng butchi nila na hindi daw nagsabi uh, si Matobato na yung about yung um, kidnapping case. Eh, yung pala nasa transcript, dalawang beses sinabi ni Mister Matobato kay Senator Gordon mismo. And they falsely accused Senator De Lima, which was very unfair. Kaya ganon. Pero nung napahiya na, naghanap na ng, uh, ng uh, butas kung ano-ano mal- maliliit na lang na mga bagay ang uh, sinasabi. Pero everybody saw it, napahiya sila. Uh, the transcript was very clear. So, well, pride na lang yan. Pride na lang yan, pero kitang-kita ng ating mga kababayan, napahiya siya. In fact, dun mismo sa transcript, sila mismo nag-exchange. So, he cannot feign ignorance. Ngayon, kung sasabihin niyang memory lapse yun, o teka muna, kung ikaw nga nagkaka-memory lapse, tapos si Mister Matobato hindi pwede magka-memory lapse. Remember, ang, ang kasalanan ni Mister Matobato daw is yung two thousand two at two thousand. But here's the thing. Remember nung unang hearing, nung sinabi ni uh, Mister Matobato na two thousand two, uh, yung uh, kay Sally Macdum, ayaw nga nila maniwala kasi wala daw sa Google si Sally Macdum. Sinabi rin two thousand two, wala raw P A O P F. Pero ngayon lumalabas two thousand daw na-abduct si uh, Sally Macdum, may, may totoo nga Sally Macdum, doon sa video na nilabas si Senator uh, Cayetano, totoong kinidnap si Sally Macdum at may mga witnesses. So tama yung sinasabi ni, uh, ni Mister Matobato. Plus, kung two thousand nangyari yung Abduction, ibig sabihin may P A O C F. So talagang totoo ang sinasabi ni uh, Mister Matobato. Ngayon, ang tanong dito, ano ba yung sinasabi niyong uh, niloloko? Kung may nagpasakay sa kanila, is itong si Mister Lascañas. Di ba? Maliwanag ito. It's a simple test. Uh, yung relo, gumawa siya ng kwento eh. Nahuli siya kaagad. So, ganun. Dito natin makikita yan. And I hope uh, it was clearly seen also by our people.
Sir, may warrant. Sir, may warrant.
Gordon, Senator Gordon apologized to, to uh, Senator De Lima.
May warrant.
Oo, should he apologize?
Yes. Um, public apology ang uh, kailangan nito. He should be man enough to admit nagkamali siya. He falsely accused a, a member of the committee. Ngayon, hinarapan siya ng katotohanan. Eh, pride ang umiiral. Hindi, hindi maganda yan. Lumalabas yung bias niya as the chairman.
May proposal na i-terminate yung hearing o kaya iwan na daw yung D D S, mag-focus na lang sa impeachment.
Eh, sabi ko na, hindi tayo tutuloy, di ba? Alam nyo, pagka sinuppress nyo yung katotohanan, ma- meron at meron paraan yan para lumabas. Dapat nag, uh, uh, pinag-aaralan nila yung history. Okay?
Sir, may warrant daw na ilalabas from Davao uh, against Matobato, illegal possession of firearms. Ano mas biglaan ba yun, sir?
Definitely, ano, lumalabas na talagang uh, two thousand fourteen pa yung kaso. And uh, ngayon lalabas yung, yung warrant. Talagang highly suspicious. Gusto nilang i-suppress talaga si Mister Matobato. And that will uh, raise some questions. Kung talagang walang kakwenta-kwentang testigo ito, si Mister Matobato, bakit nyo iniipit ng ganyan?
Sir, pero paano kung i-propose nila tanggalin na yung D D S, papayag?
Hindi ako papayag. Pero siyempre, mananaig sila dahil marami sila. Pero we should let the people know who these senators are. Kailangan malaman kung saan sila pumapanig kasi magkikwentahan tayo later on. At alam nyo, pag nagbago ihip ng hangin, makikita nyo kung sino yung mga magagaling tumalon.
Sir, kapag
Sa akin, I will uh, uh, obey the legal processes. Kung ano yung nararapat gawin, gagawin po natin yan.
Sir, yung
Hindi po totoo yan. Alam nyo, hindi mo na kailangan mag-po dito sa gobyerno ito dahil nagsasarili naman.
What do you mean nagsasabi?
Eh, um, they're self-destructing eh. Di ba? Ang problema dito, what's unfortunate is they're dragging the whole country down. Ngayon sinasabi na, the hearings are, uh, kumbaga eh, the source of uh, negativity dito sa Pilipinas. Hindi. Presidente nila. Di ba? Murahin ko lahat. Paano na?
Sir,
Oh, definitely.
Sir, yung Intel funds na President, you wanted to bring it down kanina.
Ito siya.
Oo, doon sa Office of the President.
Meron ka bang information kung meron warrant?
Well, hindi naman. Ayaw lang natin ng parang blank check. Ano? Gusto natin na systematic. Kasi may mga bagong opisina under the Office of the President. Gusto natin na ma- ma-allocate na kaagad from the get-go para hindi yan kung saan-saan idadalhin. At the same time, kung talagang ang primary advocacy is the war on drugs, it's uh, very much uh, warranted na ilipat natin, maglagay tayo ng pondo sa P D E A na sila yung primary agency against illegal drugs.
You were questioning the operational capability.
Yes. Eh, wala naman eh. Kasi sino ba sa Office of the President per se ang nagkakandak ng war on illegal drugs? Wala naman eh.
So dapat
Oo, P D E A is the primary agency. So dapat doon na natin ilagay, di ba? Kung P N P, nilagyan din natin yung P N P, A F P, A F P.